Ayan guys, sino gusto mag-order ng, anong tawag dito?
Atchara.
Atchara. Available ngayon ang aking atchara. Kung sino gusto mag-order, atchara. Ito po ang aming atchara.
Meron tayo, Carol?
Mag-chat lang kayo sa aking messenger at available ang aking atchara ngayon.
Papadala namin kahit sa Amerika.
Oo, ipapadala ko to kung sino gusto mag-order nito. Available now. Bili-bili kayo ng atchara. Ano lang kayo sa akin? Mag-message lang kayo sa aking messenger, okay? Ayan guys, yung ating kapaya, lagyan natin ng asin. Malinis yung aking kamay bagong hugas ako ah. Lagyan natin ito ng asin para ilamas natin sa asin ang ating kapaya. Para ma, ano na, magawa na. Saglit lang naman ito magawa guys. I-ano natin sa asin para matanggal yung pait. Kasi pag hindi natin nilamas ito sa asin, papait ito. Kailangan nilalamas siya. Sabi ng asawa ko, gawa tayo ng atsara para sa mga prito. Kasi talagang kami mag-asawa, isda. Sabaw na isda, prito na isda. Eh, maganda itong ano, atsara. Maganda yung sariling gawa natin, malinis. Tapos bantuan natin ng tubig to guys. Na mainit. Nak, pakipatay nga nak yung ano ko, takuri ko. Pwede na yan. Pigaan natin para matanggal ang pait. Tapos bantuan natin ng mainit na tubig. Asawa ko hindi marunong maggawa nito. Sabi ng asawa ko, paano ba maggawa yan, ma? Tinuruan ko siya. Sabi niya, pinipiga pala yan. Nagawa ko dati, hindi namin pinigaan, ang pait daw. Papait talaga yun. Ay, kuha ka nga luya dyan, ha. Kailangan may luya ito. Malaking luya na kunin mo. Yan, balikan natin mamaya yan, guys. Ayan, balik natin dito para mabantuan ng tubig na mainit ang ating papaya. Ayan, guys. Tapos hugasan natin ito sa ano, sa tag doon, Sa tubig. Para matanggal yung ano. Bantuan lang natin saglit yan guys. Mainit na tubig. Ganyan. Ayan guys, hinugasan ko na. Hindi ko na pinakita yung paghugas ko. Di ba binantuan ko ng tubig to kanina. Hinugasan ko naman siya ng tubig. Ayan, ilagay natin dito guys. Para dito na natin ilagay ang sauce. Lulutuin ko pa yung sauce ng aking atchara. Hindi pa tapos. Kailangan lutuin natin. I-ano ko lang ito. Tapos na ito pigaan. Bantuan lang natin ng mainit na tubig para mawala ang pait. Malinis yung kamay ko ah. Yan. Lulutuin natin guys yung sauce nito. Yan guys, ilagay natin ang suka para sa ating atchara. Lagay natin. Kulang yung isa, kailangan dalawa. Marami kasi yung ano ko. Marami yung aking atchara. Tatlong papaya yun eh. Tapos lagay natin ang, yan. Habang hindi kumukulo, lagay natin yung sukal. Dalawa yung sinasalang ko guys. Ilagay natin ang luya. Yan. Medyo kumukulo-kulo na siya. Lagay na natin yung luya. Ihuli na natin yung bawang. Itong carrots. Ilagay natin. Yan. Kunting kulo lang yan guys. Ihuli natin itong mga bell pepper. Yan. At saka, ayan, pamintang buo. Pamintang buo pala ang ating niluluto. Diba? Yan. Ayan, magic. Kulang pa sa timpla, guys. Tansya-tansya lang yan sa akin. Ay, nag-ingay na yung mga bata. Lagyan natin ng asin na konti lang. Sabi ko di ako maglagay ng asin, lagay na lang ako ng asin. Kasi maasim na siya. Pa, pabili daw muna pa. Dali lang. Isabay ko na itong tatlo. Ito, bawang, sibuyas. Tapos ito, bell pepper. Yung ano, bell pepper ba? Kunting kulo-kulo lang yan guys. Huwag natin masyado ano yung mga gulay.
Ayan, ilagay na natin yung ingredients ng ating atchara. Ayan yung sauce niya guys. Ihalo natin guys ang ating atchara. Ganyan lang ako mag-atsara guys. Di ko na masyado pinaluto yung ano nito, mga ingredients niya kasi maluluto rin ito sa suka. Hi, yummy guys. Ayan oh. Yummy ang aming atsara. Yan. Yan, aking atsara. Ayan guys, halo-halo na natin ang ating atsara. Daming gulay oh. Carrots, bell pepper, luya, bawang, sibuyas. Yummy yan guys oh. Hmm. Yummy, yummy. Di ba? Yummy. Ihalo natin maigi.